13.
Paano?
13.
<laughs> Say hi to my vlog.
Yun.
<laughs> Shout out na! Andiyan ah. Oh, battery yan. Shopee. Ano masasabi mo sa SJ8 Pro?
Ah, yan ba yun?
SJ8 Pro.
Ayos din ah. Matagal malobat.
Tatlo battery nito eh.
Hindi siya namamatay-matay.
Hindi naman. Maganda naman.
Kaya kasi namamatay-matay eh.
Maganda naman. Maganda presyo.
Maganda pala presyo, ilang libo?
10. <laughs> Tingnan natin kung maliwanag sa madilim, sir. Gwapo mo rito, sir, ah.
Very good, malinaw ah.
Oh? Poging-pogi si sir.
Very good.
Oh, pulang-pula ka, sir, ah. Dapat na ito, masyadong malayo, okay lang.
Oo.
Okay lang eh, kasi pag
Mas okay siya, at least kita mo.
makikita mo pati siya, kung wala na o nandyan pa.
Oo.
<laughs> Mingming! Halika, Mingming! Ang poging Mingming ah! Lit-lit ah! <laughs> I-unbox ko nga to. Delivery ni Shopee.
Ay, kaya siya.
Oo nga, thank you, Jo. Magkano to, Jo?
Hindi yung pinakamalaki.
Ito yung pinakamalaki, no?
Ano yan?
Battery nito.
Ano pa-deliver ka din?
Alright. Saan yung ilan yung battery?
Magkano?
Dapat dalawa. Isang oras lang inaabot ng isang battery.
Ah, battery yan? Battery.
Okay, alright. Kompleto.